Magandang umaga sa ating lahat mga kalingap. Magandang, magandang, magandang morning. Tayo po ngayon ay mamimitas dahil may order. Simot-simutin na natin to dahil talagang paubos na o pawala na. Ayun o, may kasama ako. Paubos na talaga to. Sa irin natin, sa irin. Kahit makakuha tayo ng mga 4 na kilo, pwede na. Ahay! At itong pahabol natin, baka sakaling makahabol ng pamumunga. Ayan o. Kahabol ng pamumunga dahil ano, malapit na rin. Ayan, bukas pwede na to. Yung iba. Ahay. Ayun, pwede pa. May pa. Said-said din na natin. Para may deliver tayo. Huh! Pumuputol dyan, ang sitaw. Ah, manok ka ha. Mga Martes, ginagawa mo ah. Tuka-tuka mo na.
Ito pala, pala rin. Yan po yung ating mga pahabol ulit na ano, sitaw. Ibalag na. Sunod-sunod po yan. Tapos meron din po doon yung bagong-bago. Ito, yung ating pasunod. Dami natin isiningit ulit dyan dahil dami din tumubo. Pero okay naman. Ito, wag lang mababad ng tubig, ano. Dahil baka sila'y malanta naman. Mamamatay. Dahil mabubulok ang ugat. Dito pala yung ating may tanim tayo dyan, pipino. Saka dito ay mayroong tawag dito ay watermelon. Try natin lang, pahabol to. O, testing, testing, no? Dahil sa tag-ulan. Yun lang yung ating pipino doon. Ang daming mabakante rin, no? Ang daming patay. O, ang daming hindi tumubo. Pero nakabili na tayo at isisingit natin ulit. Nakahanda na rin yung ating balag. Dahil nag-harvest tayo ng sitaw dahil may nag-order ay dito tayo ulit. Yan, maraming okra, oh, para bukas. Para bukas ang okra na to. Yan, may makukuha tayong sitaw dito. Ayos. Alright. Alright.
Ay, tanghali na. Tanghali na kasi nag-fix yung kan. Yung sukit natin. Ayan, no? Sana naman huwag umabot dito ang bagyo. Dahil kapag tayo binagyo, yari yung ating mga halaman, gulay. Sana huwag abutin ang ating lugar. Ay, grabe, lago ng kwan. Okra.
Ating okra, sitaw, mapaligiran ng sitaw ang ating okra. Ayan. Marami-raming bunga ang sitaw din. Nakakatuwang mag-harvest. Sana huwag abutin ng bagyo ating sitaw. Ah, pwede pa pala to. Gurang-gurang. Yan. Patay. Saan yata yung unggoy ah. Ah! Saan yata yung unggoy ah. May baliti kasi dyan. Kaya maraming ibon. La la. La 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 la. La la. La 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 la. Alright. Harvest, madami-dami din. Aha! Tapos na tayo nag-deliver ng ating munting gulay. Naka 5 kilo tayo. 5.2. So, okay na okay na rin kay pangbawi sa ating mga konsumo dito sa bukid. Gaya ng panali, yan, pang-ulam. Na siyempre, hindi naman puro gulay, no? So, sinasawagan natin. At ito pala, gagawin natin ngayon ay ayusin natin yung mga talong para hindi yan, bumabagsak na kasi. Lagyan natin ng tulos sa gitna. Tapos yung mga sanga-sanga ay pwede natin itali, ano. At yan po yung ating mga talong, kung mapapansin nyo, ay bumabagsak sa lupa. Sobrang bigat ng talong. Ayan, oh.
Maganda pag nagugulangan mga kalingap, medyo gulang-gulang. Yung sakto lang ano, para okay yung timbang. Oh, sana. Oy, lalaki oh. Kaya mo yung mga kalingap oh. Yung ating papaya, lalaki to. Ganyang bulaklak. Oh, ang ganda pa naman ng lalaki na oh. Kaya diyan ako nadismaya, kaya pinagtatanggal ko yung mga binhi doon o punla. Oh, kita nyo oh, lalaki din oh. <laughs> Ay grabe, ang ganda pa naman nila oh. Oh, dalawa oh. So, sino madidismaya dyan? So, next time, better luck. Alam na natin. Ganoon talaga ang buhay. May failure. So, kuha muna tayo ng kahoy, pamusti. At testing natin yung obra, yung ating plano. At yung okra, pag nabababad ng tubig, ano, hindi rin maganda. Ayan. Sayang, sana makabawi tayo dito. Pwede na mag-abono. Sunod na araw, mag-abono tayo. So, medyo makakuha ngayon, maulan-ulan. Unahin muna natin dito sa may gitna. Mayroon ditong talagang bagsak ng mga dahon eh, oh, dito. Wala nang madaanan para maiangat natin yung mga sanga.
Right. Yung isa, kailangan tatlo. At ito pala mga kalingap ay gagawin natin ito pag tinanggal natin to, taniman natin ng ampalaya. Ampalaya. Ay. Basa na, malalim. Yari. Okay. Ito, yung isa natin mga expenses, no? Ay ang nylon. Pataba.
Alright. Hinahati natin ang gusto. Ganito lang kababa, no? Para makuha natin yung taas nung, kung sakaling tumaas pa, nag-ikot pa tayo ng isang nylon. Ang importante lang ay ganito. Yung iba kasi hinihila nila yan, hinihila. Ayan. So itali natin yung iba. Ayan, may straw tayo dito, ano? Tali natin. Taling kwan lang po, taling pakawala. Ayan, ito. Tali natin sa mismo malayo-layong puno. Ayan, yan yung ating ano, pinaglaruan po, na bagsak, pero pinaglaruan ng ating dugis. Ayan, kulukulubot na. Kulukulubot na.
Sumusunod ka. Oh. Sunod ka. Hindi ako sumusunod. Ginagawa ko. Hey! Huwag kayo paglaro. Busy, busy. At inakoy. Ano ko to? Init-init kasi doon kayo. Init eh.
Ay, ginawa nyo dito, aso kayo ah. Ayun oh. Okay na oh. Hindi na nakaharang sa daan no. Ayan oh, maganda nang tingnan. At maganda bunga oh. Oh. Very healthy. Yung kabila hindi pa natin lagyan pero saka na. Kasi wawas out natin itong mga gulay na to, ay sitaw. Tatanggalin na natin. At magamit natin yung mga buho at saka nylon. Tataniman natin dyan ng ampalaya. Alright. Thank you, thank you very much.
Lapad-lapad pa naman ang daanan nito. Kaya lang yun nasa baba ng mga talong.
Thank you, thank you, thank you.